Warning. Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised.
Kami ho, mga Tulfo Brothers, we're not the same. I mean, uh, and as far as the style ho namin, iba ho yung style ni Tul Erwin, iba yung style ni uh, Tul Rafi, iba yung style ni Ben. Kami ho mga T three Brothers, the three brothers, kilala ho sa T three. Kami ho'y sa larangan ho ng serbisyo publiko, tumutulong ho sa kapwa at uh, we try to fill the needs of others without expecting anything and leave it all God to God, uh, leave it all up to God. Um, marami ho sa inyong posible ho na parang sa akin lang ho, ano, uh, you would wanna hear a statement from us, the brothers. Kaya lang ho, I, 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 ako ho, um, ma- ang aking sasabihin ho at as unfiltered ho, ano, um, madali ho akong humingi ng paumanhin kung ako ho'y talagang uh, nakasagasa. Hindi ho dahil natatakot ho ako. Pag when I say na medyo may mali, I will not hesitate to apologize and rectify my mistake kung ako hong tatanungin. And I believe the same thing si Tul Erwin, and I believe the same thing si Tul Rafi. The only thing na sa akin lang ho kasi, rectifying the mistake is you must acknowledge na may pagkakamali ka. So, when a person does not acknowledge a mistake, well, there's no point of changing that person kasi hindi mo pwedeng baguhin ang pagkakamali ng isang taong ayaw umamin ng pagkakamali. In the same manner, pag ang taong nagkakamali, kinakailangan marunong siyang humingi ng sorry sa kanyang pagkakamali dahil nagkamali siya. At tayo mga tao lamang kung tayo nagkakamali. Eh, yun ho, ano? Sa akin ho kasi, general statement lang ho ako. Awa ng Diyos, hindi ho ako nalalagay sa mga alanganin, sa mga gusot dahil hindi ho ako magnet ng kaguluhan, dahil hindi ako dinidikitan ng kaguluhan, dahil alam ko ho yung aking mga pinagsasabi. At kung gagamitin ko ho yung binigay sa akin ng Poong Maykapal, yung talino ho na kinakailangan gamitin dahil binigay sa akin yan, hindi ko ho abusuhin.
Iniisip ko ho muna, ako ho'y nagpapatawa kung minsan may mga terminolohiya akong ginagamit, pero hindi niyo ho ako makikita ng pagmumura na maaari sa palagay niyo na katunog ng mura pero ginagamit ko, I'm playing with words. Halimbawa ho, anak ng puto, puto kutsinta, kabron kabrito, utang ng tatay, utang ng, uh, utang ng ama, at utang ng ina. So it may sound like that. Utang natin lahat, hindi ba? But I will never say that word na yun dun sa sinasabing salita na yun. May kanya-kanya ho kaming estilo. At kung ang iba ho sa ating sektor na sasaktan ho sa mga sinasabi ho, general ho ito sa akin. Ah, sa amin ho kasi, ah, kami ho'y, uh, kung titingnan, pinalaki ho ng aming mga magulang, lalong-lalo na kaming tatlo, na marami, marunong ho kaming sumunod. Kaming tatlo, pag sinabing tatlo, the T three brothers. At uh, sinisiguro ho namin na uh, kung meron man lalabas sa aming bibig, it's a choice and consequence. There will always be an outcome for everything that we say. Mahirap ho bawiin pag isang nakasakit ka at pag binawi mo yon, either katakot-takot na pakumbaba, nagkamali ka. Pero pag hindi mo inamin ang pagkakamali, tutuloy mo lang. Sa bawat pagkakamali, may kahinatnan. At ang kinahinatnan, sinasabi nating choice and consequence, there will always be outcome. Now, I say this again and again, the outcome could be desirable, undesirable, or disastrous. If a person doesn't know how to acknowledge his mistakes and doesn't want to accept mistakes, the number one desirable will not be applicable. Number two is, and that is undesirable. Number three is, and that is disastrous.